Maraming salamat po, Attorney TRIXIECRUZANGELES. Palakpakan po natin, mga kababayan.
Next po, ang SONA 2024, BBM Achievement. Muli po nating mapanood sa ating screen po na kung saan nakahanda na po nating mapanood sa ngayon. Ayun. Yes po, SONA 2024.
SONA, yeah.
Yan po yung achievement. Ha? Walang kwenta, ayaw niya manood.
1. The
Bakit ba yan? Ayaw niya pong manood.
2022 to 2024 9 3 2 6 2 8 1 The actual global 9.
So nakasama po siya sa program natin.
The price of rice did not decrease even though you became the leading seller. Almost is 20 per kilo after adjusting to
Pagtsagaan nyo na lang.
Pagtiyagaan niyo po, kasi nakasama, nagbabasa lang po kami ha, kung ano po nakalagay dito.
Prices of almost 100 purchases 3. South China Sea is worsening. Fishermen are suffering in Leyte. 4. Philippine universities excluded from 2024 report.
Galit na galit galit na galit.
5. Sales fall to historical low.
Pagpasensyahan nyo na, nagkamali lang.
6.
So wala po kaming kasalanan dyan. Kami po humihingi ng paumanhin.
7. Peso fell to its highest point equals 54. 8. Blood banks and other invalid nations in the Aquino International Airport, with around 56,000 passengers affected. By flight delays in the border due to a power outage plans. January 2024 or later. 9. There are a lot of lottery winners. I hope all of them are a lot of millionaires. 10. There is massive resignation in government offices.
Sino pong, kanino pong nagpa-play nito?
11. The minimum pay suspension of duly elected government officials is random.
Pwede pong lumapit muna. Humingi po muna tayo ng permission kasi siya yung nagpa-play.
12. Increased attacks on media groups.
Sino po nagpa-play kanina?
13. Widespread human rights violations instigating protests.
Pwede pong lumapit muna sa harapan. Permission po to cut this video.
14. Offloading of Filipinos abroad. 15. We are scared of tourism compared to other ASEAN.
Okay? Okay, maraming salamat.
Marami yata sa inyo ang naguguluhan bakit plinay yung video na yon. Ang title nakalagay Achievement of SONA 2024. Pero hindi kayo nakinig kung ano yung video.
Hindi kayo nakinig. Naging reactive kayo, hindi kayo naging proactive. Okay? Pinakita po doon at pinaliwanag kung ano yung mga kapalpakan ng gobyerno natin. Sa kanila, achievement yun. Oh. I-review nyo mamaya yung video para maintindihan nyo. Okay? Maraming salamat po.
Ay, okay po, madam. Thank you po. Ayun. Humihingi kami ng paumanhin. At sa binigyan po kagad natin ng conclusion. Ano po? Nako, eto din si madam, nabudol din tayo ang sabi achievement. Yung pala. Diba?
Allergy tayo masyado kay BBM.
So ako ay humingi ng pasensya sa inyo.
Allergy. Allergy nga ang tawag eh. Allergy ang tawag nun. Pag narinig yung pangalan na dictator pa yun. Oh. Ay, ano ba yan? Okay. Okay.
Yes, so natapos na tayo doon para naman yung inyong mga dugo, kumalma na. Alam kong na high blood kayo sa kakasigaw na tama na, tigil na. Okay, now pabalik na tayo sa ating mga guest speakers para magbibigay sa atin ng dagdag kaalaman or maging inspiration natin bilang mga OFW. Okay, siya ay isang Communications Undersecretary, President Roa Duterte, or Tatay Digong, and TF-ELCAC
NTF-ELCAC.
NTF-ELCAC Communications Head and Spokesperson. She is no other than Doc Lorraine Badoy.
Isa din pong maisog.
Yes, syempre, isang maisog pala, nandito siya sa Hong Kong.
Maisog, Doc Loren
Isang mga Duterte!
Duterte.
Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa ating mga kapatid na OFWs. Hong Kong. Dala ko ngayon ang pagmamahal ng bawat Pilipino para sa inyo na aming mga pinakamamahal na mga kababayan dito. At dala ko din ang pagmamahal ng Pangulong tunay na nagmahal sa inyo, si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At dala ko din ang pagmamahal ng anak niya na kasintulad niya, ang Vice President na iisa na lang yata na lingkod bayan sa ganyang kataas na pwesto sa Pilipinas, ang Vice President natin si Ma'am Inday Sara. So, Naalala ko nung president pa si PRRD, maraming beses nag-aantay kami yung team niya na habang marami siyang ginagawa, inaantay namin siya pagparating siya. So, ang tawag namin sa isa't isa, mga anti-Duterte. So, lagi kami nagkekwentuhan anong ginawa ni PRRD, ganyan. So, kinuwento nung isang PSG niya sa amin, yung head, si Janelle Niembra. Nakita niya, kasi nung time na yon nagkaroon ng disaster. Tapos si PRRD nakasakay sa helicopter. Tapos medyo mababa yung lipad ng helicopter. Nakita ni PRRD yung mga bata sa Mountain Province ito, na bitbit yung mga kapatid, na may mga bitbit nila yung mga gamit nila, yung mga tabo, yung mga gamit nila. Tapos biglang humagulgol si PRRD. Bigla siyang umiyak. So, doon mo makita yung puso ng Pangulo na ito. And for some reason na hindi ko alam kung bakit, hindi ko ba alam ba't ako nabiyayaan na bigyan ako ng pagkakataon na makilala ko ang puso ng isang tunay na leader. Kung kaya't suklam na suklam ako sa nakaupo sa Malacañang ngayon. Pinaka-opposite. Pinaka-opposite kung ano ang tunay na leader na totoong nagmamahal sa mahihirap. Kasi yan ang sinabi ni PRRD sa amin. Kung kayo ay nagsisilbi sa gobyerno, huwag kayong magsilbi kung hindi ninyo mahal ang mahihirap. Kasi ang mahihirap ang meron lang sila ay ang gobyerno. Meron akong speech na prepare pa bago pumunta rito. Pero ang nasa laman ng utak ko ngayon, yung buwisit na bigas na bitbit, laon ba yon? No? Mabaho na maitim na galing sa... And for me, ano yun eh, simbolo yun kung sino itong nakaupo. No? Na ganon ang tingin sa atin. Ganon ang tingin sa pinakamahihirap. Kasi ang naalala ko noon kay PRRD, napakahalaga sa kanya ng bigas na kami mga taga-antay, taga-antay Duterte, ang tawag namin sa kanya sa likod niya, bigas president. Kasi hahabulin ka niya talaga yung bigas. Huwag niyo kakalimutan yung bigas. Gusto niya yung magandang bigas. At alam niya, alam na alam niya kung ano yung dinadaanan natin lahat. Alam niya dinadaanan ninyo. Kung kaya, isa sa una niyang ginawa, wala pa yatang isang linggo noon, nung Pangulo siya, ay kinausap niya ang Hong Kong government at ipinagbawal niya na kayo ay maglilinis ng mga windows sa high-rise. Yes.
Kahit ako, hindi ko alam yun noon. Hindi ko alam na ganun pala yung dinadaanan ninyo. No? Pero siya, alam na alam niya. At alam niya na yung balikbayan box ninyo, nandyan ang pagmamahal ninyo sa mga pamilya ninyo. Yung ipinag-ipon ninyo, alam niya yan. Kaya galit na galit siya at malinaw na malinaw yung sinabi niya, huwag niyong gagalawin yan. Huwag niyong bubuksan yan. Pero anong nangyari dito kay Marcos?
We have Miss Joey Cruz getting emotional.
Libo-libong balikbayan boxes nawawala. Alam ba ni Bangag? Hindi niya alam. Wala siyang alam. Hindi niya alam kasi wala siyang pakialam alamin. Wala siyang pakialam sa atin.